Magandang gabi sa ating mga kababayang Marinduqueño. Napapanood tayo live dito sa Marinduque News. At habang ako ay pauwi mula sa Poctoy White Beach ay nadaanan ko itong grupo ng kabataan na ito. Actually, madami sila. Meron pa ditong sila ang aking mga assistant muna ngayon. At nadaanan ko sila dito at natuwa ako, binalikan ko dahil nakakatuwang makita yung mga kabataan na kung ano-ano ang imbis na kung ano-ano yung nagawa, eh nandito sila sa ganitong lugar at nagasama-sama upang kumanta at mag-jamming sila. So, nandito ako sa Poctoy at magbibigay sila ng sample sa atin. Hindi sample pero musika para sa ating mga taga-subaybay sa Marinduque News. Kasama ko si Ryan, si Darrel, yan si Darrel, at si Ryan, si Ryan. <laughs> At sa ating mga kababayan, kung kayo po ay nanunood dito sa Marinduque News, tingnan nyo nga ni po kung maganda ang ating audio. At eto na, ibigay na natin. Ano kakantahin ninyo?
Sana po by I Belong to the Zoo.
Sana po ng I Belong to the Zoo. At once again, sa ating mga kababayan na nanunood, saksihan natin ang awitin naman ni Darrel at ni Ryan. Dito lamang po yan sa Marinduque News.
Umuwi ng tila ba lahat nagbago na? Nawalan na ng iyong mga mata. Ngayon ko lang naramdaman ang lamig ng gabi. Kahit na magdamag na tayong magkatabi. Bakit ka nag-iba? Meron na bang iba? Sana sinabi mo para di na umasang may tayo pa sa huli. Sana sinabi mo, hahayaan naman kitang sumaya at umalis. Sana sinabi mo para di na umasang may tayo pa sa huli. Sana sinabi mo, hahayaan naman kita umalis. Umalis. Binibilang ang hakbang hanggang wala ka na. Nagbabaka sakaling lilingon ka pa. Hindi na ba mababalik ang mga sandali, mga panahong may lalim pa ang iyong ngiti? Bakit ka nag-iba? Meron na bang iba? Sana sinabi mo para di na umasang may tayo pa sa huli. Sana sinabi mo, hahayaan naman kitang sumaya at umalis. Sana sinabi mo para di na umasang may tayo pa sa huli. Sana sinabi mo, hahayaan naman kitang. Sana sinabi mo para ang mga ayaw mo'y aking iibahin. Di ba't sinabi mo, basta tayong dalawa sasayang mundong mapait? Di ba sinabi mo, gagawin mong lahat upang tayo pa rin sa huli? Biglang nalaman ko, may hinihintay ka lang palang bumalik. Sana sinabi mo, dahil di ko maisip ano bang nagawa kong mali. Sana sinabi mo, para di na umibig ang puso kong muli. Sana sinabi mo, para di na umasang may tayo pa sa huli. Sana sinabi mo, hahayaan naman kitang umalis.
Okay, and ito si Darrel. Natuwa. Paabot nga niya ako ng microphone ko. Yan. Sa ating mga, oy, nakakatuwa yung mga kababayan natin dito sa Marinduque News. Ang sabi ni Prince Renz Rioveros, wow, ang gagaling. Sino baga sila? At sabi ni Mari Caro, wow, ang galing naman nila Utoy. At sa ating pong mga kababayan na nanonood ngayon dito sa ating live streaming, kasama ko si Darrel, ito si Darrel. Natutuwa ako dahil itong si Darrel pala mismo ang gumawa nitong kanyang, ano nga yung pangalan nito? Ay, beatbox, ayan, beatbox.
Beatbox po.
Kaya ko pa naisip, nitong kanyang beatbox. At itong beatbox na ito ay personal niya palang ginawa. So ito ay, anong tawag doon?
Assemble.
Assemble mismo ni Darrel. Si Darrel, ilang taon ka na?
20.
Paano, ba't mo naman naisipan na gumawa ng sarili mong beatbox?
Ano po, eh, lagi lang po nagamit.
Hindi mo afford na bumili? So nag-decide, naggawa ka na lamang ng sarili mong beatbox.
Opo. Mm.
Oo. So kumusta naman? Ilang taon mo na itong ginawa?
Ano na po,
Buwan pa lamang naman, buwan.
One week.
Eh, bakit mo naman, so tinanong ko na, pero bakit instead na bumili ay gumawa? Bakit instead na bumili ay ikaw mismo yung nagawa nitong beatbox?
mahal po yung ano, eh, kaya pwede naman pong gumawa nito.
Mm-mm. Saan gawa yan? Saan gawa itong beatbox mo?
Plywood po, tsaka sa kahoy.
Plywood. Tapos, nilagyan mo ng
Yung kawad po.
Kawad.
kawad. Ang ganda ng tunog, ano? So napansin niyo po yung tunog kanina dito sa ating sa mga nanonood, kung napansin niyo po yung tunog nitong beatbox niya, talagang walang sinabi yung mga nabibili natin sa mga audio store. Talagang ang ganda ng kanyang beatbox na kanyang inassemble. At hindi masyado halatang assemble dahil ginawa niya pala. Paano mo inumpisahang gawin yung beatbox mo?
Yung ano ko po lang, yung
Pinagsama-sama mo yung mga gamit.
oo, yung mga gamit po.
Anong meron sa loob ng beatbox?
Yung kahoy po na suporta, tsaka kawad.
Oo. Alright. So nakakatuwa, ang daming natutuwa sa inyong grupo at good luck sa inyo at ito naman, kapanayamin naman natin si ay meron ka palang mikropono. Kapanayamin naman natin si Darrel. Ah, si Ryan. <laughs> Nalito ako sa kanila. Si Ryan naman, oh, kumusta ka, Ryan? Sabi mo kanina nandito ka lamang at paalis ka na rin ano at kayo ay nag-decide na para mag-jamming-jamming.
Yes po.
Oh, saan? Kumusta naman? Bakit mahilig ka ba sa musika?
Hindi naman po, parang every after work po sa Laguna, yun, pag wala pong kagawaan, gitara po para libang.
Mm. Pag ikaw ay nauwi dito, talagang inasiguro nyo na nagkaroon kayo ng kaparehas na pag na jamming?
Actually English.
Oo.
<laughs> Di ano po, bali sabi ko kasi, kagabi po sana to mangyayari, kaso may pinuntahan naman po siya, kaya ngayon po namin naisipan.
Okay.
Kasi kanina nasa loob po kami, lumabas lang kami ngayon para mas maganda yung kantahan.
Okay. So, shout out daw kay Vincent Soria. Si Darrel, nasaan na si Darrel? Gusto daw nilang marinig yung beatbox mo. Try nga natin. Go. Patunogin natin yung beatbox ni Darrel. Gusto nag-request yung mga nanonood. Sige, go.
Oh. Ganda ng tunog, ano? Yeah, so assemble lamang yan ni Darrel. Naalis si Darrel, nahihiya. At mula po dito sa by the way, special shoutout muna sa ating mga kababayan. At ang dami natin ano, especially gusto niyo magpa-shoutout, isa-isahin natin. Special shoutout sa ating mga kababayan na nanonood. Pahingi ako ng hingin tayo ng ano. Dito kita. Oh, dito kita. Dito kita. Oh, by the way, pahingi ako ng ilaw. Pahingi ako ilaw. At special shoutout muna kay Miko Santiago watching. Rosalie Alfredo is also watching. Si Evelyn Malik, magandang gabi. Eva Lurhogno is also watching. Magandang madilim na gabi po sa lahat. Si Mar Rocaro is also watching. Ang galing naman nila. Nakakatuwa silang panuorin. Sabi naman ni Sweetie Labrador ay, maraming salamat. Ang galing, Lodi. Aba, may mga fan na kayo dito sa Marinduque News. Shana Lungoy is Loarca is also watching. Baliktad, mali ang ating ang director dito. Hiwit ang ating ano, ang hitsura. Oh, may maliwanag din, halatang maitim dito. Ayan, tama, yan.
Yan.
Nice. Mabs, ako nanonood mula dyan sa Taiwan. Hi, watching from Taiwan. Si Jen Francia is also watching. Sir, pabati naman po. Si Jobilin Pastoral is also watching. Si Bantay Salaka is watching. Ayos, ngani, nakakatuwa naman sila. Si Shana Longoy Luarca, magandang gabi po mga kababayan, watching all the way with love from Hong Kong. Kumusta po sa inyong lahat? Gerald Parasminay. Kabayan, pabati naman si Kagawad Jean Pineda ng Barangay Banahaw, Santa Cruz. Nanonood po kami ng live nyo. Salamat, salamat ng marami. Bukas po ulit. Rich L is also watching. Hala, patunugan. Yan, napakinggan na po natin yung kanyang beatbox. Si Vincent Soria is also watching. Kumusta po DJ Myong? Pa-shoutout naman from Riyadh sa family ko dyan sa Talisay, Bunliw, sabi ni MG Dance Rosas. Si Tita Mataak Marmol. Hi ate, nanonood. Magandang gabi, watching all the way with love from Japan. Ang galing naman ni na kuya. Hindi ba ako kasama doon? Sabi ni Mary Grace Lamak is also watching. Si Tito Nelson is also watching. Ang dilim. Pero ngayon meron akong ilaw. Kitang-kita nyo na ang ating kagwapuhan. Si Sweetie Labrador naman ay nanonood. Shoutout watching from Qatar, Criselda Postrado Garcia, Evalor Hogno, good job and good luck sa inyo, sa inyong dalawa. Pagpatuloy nyo lamang ang inyong talento. Si Rodel Rodriguez Morales is also watching. Nakakamiss namang dyan sa Marinduque. Gusto ko nang bumalik sa Marinduque, watching all the way with love from Manila. Hiwit talaga, sabi. Oh, hiwit nga ni. Si Noel Maglakay ay nanunood. At sa lahat po, Nelson Relong, sino daw? <laughs> Si Sir, pa-shoutout naman sa mga Mangubat family dito sa Quezon City, mga taga Maybo, Buwak. At sa lahat po ng ating mga kababayan dahil ako inapawisan na. And special shoutout din dito sa ating mga kasama sa... Wala ako ngayon sa studio, wala po akong live streaming ngayon sapagkat ako po ay inimbitahan po tayo ng anong tawag dito, ng CCP kasama si Dr. Randy Noblesa dahil nandito po ang Ang CCP mga staff dahil nagkaroon po sila ng leg tour para sa kanilang concert sa buong Pilipinas at nandito nga niyo ako kakatapos ko lamang dito sa Poctoy White Beach. Kaya naman daanan ko itong mga kabataan na ito kanina at natuwa ako dahil ang ganda ng pagkakataon. Nandito sila sa ilalim ng puno, malaking puno ng mangga at dito sila nag-jamming. Ito yung talento, yung husay ng mga Marinduqueño, lalo na ng mga kabataang Marinduqueño. And a special shout out kina
Ernesto Tambog.
Ernesto Tambog.
Tambog.
Sino pang mga kabataan? Eh, dito kayo. Punta kayo sa likod ko. Dito kita. Yan, ito, magkita kayo. So, by the way, wala po tayong live streaming ngayon. Kagaya po ng palagian yung nakikita sa Marinduque News kung alas 8 hanggang alas 10. Ako po ay nandyan sa studio. Pero dahil ako po ngayon ay nasa labas, ay nandito po tayo sa field. Kaya pansamantala, magkakitaan at magkarinigan po tayo sa mga susunod na mga linggo dito naman po sa ating live streaming. Kasama niyo po si Romeo Mataak Jr., ang inyong kababayan online mula po dito sa bayan ng Torrijos, ang inyong kaiguhan sa Facebook. At sino pa yung gusto magpa-shoutout?
Rednel Balacano po.
Rednel. Hi Rednel. Ayan si Rednel. Ayan si Rednel. Sino pa? Dito kayo at madilim. Dito, pakita na kayo. Sayang.
Judo.
Oo. Si
Ernesto Tambog.
Ernesto, sa iyo ka kumuyan. <laughs> Ayan, ganyan. O, si Ernesto, sino pa? Punta na kayo dito. At si Ryan, baka may gusto ka mong sabihin pala, Ryan. Meron ka pang mikropono. Ah, ito pala. Sorry, ito pala mikropono. Nakalimutan natin. So, si Ernesto Tambog, nanonood.
Ernesto Tambog po.
Kasama natin dito at siyang ating director for light <laughs> and sound. Si Ryan.
Hi guys, thank you for watching.
Baka may gusto kang sabihin. Okay, go ahead.
<laughs> Yun lang. Sana nag-enjoy kayo.
Okay, si Ryan yung vocalist natin kanina. At sino pa? Ikaw. Shout out. Okay. Mahiya, huwag mahiya, wala kang ginagawang tama. <laughs> Joke. At mula po dito sa Poctoy, ako po si Romeo Mataak Jr., inyong kababayan online. Isang magandang gabi kabayan at para sa mga balita na may kaugnayan sa Marinduque. Ugaliin lamang na bumisita sa ating website ang www.marinduquenews.com. Sunod kami sa aming Facebook, facebook.com/marinduquenews. Bye-bye! Hi DJ Myong, pwede ba kayong kumanta? Nako, apatayin ko na ang ating live streaming kung ganyan ang usapan. Bye-bye! God bless kabayan! Mabuhay po ang sambayanang Marinduqueño sa bawat panig ng mundo.